Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, kustodiya ni Cassandra Ong inilipat sa Kamara, Sheila Guo dinala na sa Senado. Dalawa pang kaso ng mpox naitala ng DOH sa Metro Manila. At National Heroes Day ipinagdiriwang ngayong araw.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inilipat na ng National Bureau of Investigation o NBI ang kustodiya ng dalawang kasamahan ni Alice Guo sa Senado at Kamara. Ang kapatid ng sinibak na alkalde na si Sheila Guo o kilala rin bilang Chinese national na si Zhang Mier ay dinala ng NBI sa Senado, habang ang Lucky South 99 Incorporator na si Cassandra Li Ong naman ay ito-turn over sa House of Representatives. Una nang hiniling ng Kamara na makuha ang kustodiya kay Ong dahil sa contempt order na inihain laban sa kanya matapos ang makailang ulit nitong hindi pagdalo sa investigasyon tungkol sa POGO-related crimes. Si Sheila naman ang isa sa mga personalidad na iniutos ng Senado na arestuhin noon pang Hulyo. Ayon sa NBI, apat na kaso ang isinampa laban kay Ong, dalawa naman ang laban kay Guo. Noong nakaraang linggo nang makabalik sa bansa ang dalawa matapos maharang ng Indonesian Immigration Authorities. Dalawa pang karagdagang kaso ng mpox ang iniulat ng Department of Health o DOH ngayong araw. Isang 37 anyos na lalaki mula sa NCR ang nagpositibo sa mpox matapos makaranas ng sintomas mula noong August 20, gaya ng rash sa kanyang mukha, braso, binti, tadyang, palad at talampakan. Taga Metro Manila din ang isa pang kaso na isang 32 anyos na kinakitaan naman ng sintomas noong August 40. Parehong inamin ng mga ito na mayroon silang close, intimate at skin-to-skin contact bago lumabas ang mga sintomas. Sa isang statement, sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa na may local transmission ng mpox Clade 2 sa bansa, partikular na sa Metro Manila. Sumatotal, umakyat na sa 12 ang kaso ng mpox sa bansa mula noong 2022. Ipinagdiriwang ngayong araw sa buong bansa ang National Heroes Day. Sa temang kabayanihan ng Pilipino sa panahon ng pagbabago, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang flag raising at wreath-laying ceremony sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Nanawagan ang Pangulo sa lahat na isabuhay ang diwa ng kabayanihan sa pamamagitan ng pagprotekta sa kalayaan, demokrasya at batas na umiiral sa bansa. Kinilala rin nito ang mga tinaguriang makabagong bayani gaya ng mga sundalo, healthcare workers at overseas Filipino workers. Sa pangunguna ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP, ginugunita ang Araw ng Mga Bayani tuwing huling Lunes ng Agosto para bigyang pugay ang mga bayaning Pilipino na nagpakita ng katapangan at nagsakripisyo para sa kapayapaan at kalayaan ng bansa. Para sa Kidlat News Update, Renza Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.